Hi mga kayuman! Welcome to our channel at ngayong araw na ito ay magluluto tayo. So tara! At ang lulutuin natin ngayong araw na ito ay tanan! Gulat kayo, no? It's San Marino Chili Corned Tuna. So bakit kaya ganitong lutuin natin is samantalang instant dilata na ito, which is pwede natin kainin. So ngayon, it's a 21st day of lockdown, enhanced community quarantine. So most of us sawang-sawa na sa dilata. So dahil sawang-sawa na tayo sa dilata, so bibigyan natin ng twist kung anong pwedeng magawa natin dito. At ang napag-isipan ko ay gumawa ng minudong San Marino Chili Corn Tuna. So ipapakita ko sa inyo kung anong mga ingredients na pwede na makikita natin sa kitchen natin. So tara! Alright mga kayuman, so ito na nga yung mga ingredients natin. So yung una, of course, yung bawang. So sinama ko yung balat niya. Then meron din tayong white onion or yung puting sibuyas. So pwede din natin gamitin yung regular na sibuyas ng kulay pula. Kasi ito yung pinili ko kasi ito yung available. And then meron ding available sa ref namin na balon-balunan ng manok. So option lang naman to. And then of course, hot dog. And then wag din natin kalimutan yung gulay, which is yung carrots and then patatas. So hiniwa ko siya sa maliliit. And then ketchup. So pinili ko yung ketchup kasi wala akong tomato sauce. And then of course, yung San Marino chili corn tuna natin, yung kulay yellow. And then of course, meron din tayong asukal, asin, at saka pepper. So tara, samahan niyo ako magluto. Alright mga kayuman, so yung unang gagawin natin ay magigisa tayo sa mantika at yung gigisa natin of course yung bawang at saka sibuyas. So uunahin natin yung balon-balunan ng manok kasi medyo matagal kasi maluto yun. So tara, gisa na tayo. Alright, so yung next is yung pangpalasa natin. Yung asin, yung sugar, at saka yung pepper. But nag-decide ako since available ito sa amin, itong oyster sauce. So pangpadagdag, pangpalasa, at saka pangpasarap.
Few moments later.
Wow! So there we go. Luto na yung San Marino menudo natin. So tikman na natin. Alright mga kayuman, so it's Tiki Man time. So titikman na natin itong ginawa nating San Marino tuna menudo.
So, may kanin ako. Pero tatry ko muna to. Yun nga, manamis-namis siya. Kasi meron siyang ketchup, tapos white onion, tsaka sugar, kaya matamis. Pero maanghang din siya dahil yung ginamit ng San Marino is yung kulay yellow, which is yung chili. So, may natutunan naman tayong bagong ulam. So, ngayong quarantine, the best na mag-try tayo ng iba or mag-invento tayo. Kahit yung noodles, pwede natin lagyan ng gulay or mga sardinas, pwede natin gawa ng paraan hanggang matapos tong quarantine na to. So, I hope may natutunan kayong araw na ito. And thank you so much for watching. So, see you on our next video. And again, this is Humanoid Toto. Bye-bye!